Wow! Barbara! Sinuwerte ka sa buong plato ng popcorn. Si Nick ay hindi kasing dami, pero hindi siya naiinis at kahit papaano ay hindi siya sinuwerte.
Ginawa ni Julie.
Isa lang ang kanya. Julie, ikaw ang magsimula. May naisip ako. Nasaan ang hair straightener ko?
Iyan ang kailangan ko.
Ilan sa mga masarap?
Ang galing!
Ayos! Ako na ang susunod!
Lulutuin ko itong popcorn ng mabilis. Bro, Nick, hindi mo sinabi sa akin na nagtrabaho ka bilang chef. Isulat mo itong resipe. Kukuha tayo ng kawali at ilalagay ang ating popcorn kernels. Hintayin ng ilang minuto at mag-enjoy. Wow, parang pagsabog yan. Mga babae, magtago kayo. Wow! Wow! Nick, talagang sumasabog na recipe ito. May sarili akong paraan ng pagluluto ng popcorn. Ihalo ang cola sa ilang tabasco at ibigay ito sa iyong matatalik na kaibigan para inumin.
Ano ito? Oh, ano yung lasa na yan? Sakto lang ito sa akin. Salamat, Nick. Mainit, mainit.
Wow! Tingnan mo kung gaano karaming gummy eyes sina Barbara at Nick. At si Julie meron lang isa. Haha?
Nick, kung hindi mo pa nagagawa, si Julie ay nasa mood para sa mga biro.
Talunan! Pansinin! Yan ang napala mo. Huwag mo akong guluhin. Bakit kailangan niyo pang mag-away? Ngayon, maghihiganti ako. Nick, ano na naman ang naisip mo? Ketchup sa mata? Ang kadiri.
Julie, kung gusto mo, pwede mong kainin ang mata ko.
Ano? Talaga bang mata mo yan?
Oo, kunin mo.
Ah, alisin mo yan!
Bigyan mo ako ng 5 ruby.
Mag-ingat!
Kinain mo ang mata ni Nick! Kahit ano'y wag.
Hay, nakakadiri! Ililigtas kita. Gustong-gusto ko ang aking umaga na kape.
Ano yon? Isang mata! Kayo ay tunay na mga palabiro. Ngayon naman ang aking pagkakataon. Masarap! Kaya kong kainin ito habang buhay.
Wow, grabe ang gana mo. Wow, ang bilis nun. Akin naman, oras na para sa Turbo Power. Masarap. Wow, Nick, ang bilis mo namang kumain. Pwede mo bang ibahagi sa mga babae, please? Gutom na gutom na sila. Isa lang, please. Hindi, akin to. Nick, hindi mo kayang kainin ang daming gummy eyeballs ng sabay-sabay. Huli ka na. Ngayon makikita mo lahat ng kalokohan na gagawin ng mga babae sa'yo.
Kadiri, hindi ko kayang kainin lahat ito. Kadiri.
Alisin mo yan sa akin!
Isa lang? Kaya ko ito.
Ano yan? Mga guys, mag-focus kayo. Kaya nyo to. Ako ang mauuna. Barbara, buto yan. Hindi mo dapat kainin yan. Kailangang itanim mo yan. Mag-ingat. Barbara, ano yung ipinapato mo sa amin? Ngayon, itatanim na kita. Lumaki ka!
Hindi ako makapaniwala dito.
Gusto kong lumaki. Barbara, kailangan mong maghintay ng kaunti. Bigyan mo siya ng panahon para lumaki.
Kailangan mong kumain ng mabilis para hindi mo malasahan.
Ako ang mauuna. Umupo.
Kailangan kong mawala agad ang masamang lasa na ito. Iyon ang kailangan ko. Kailangan kong diligan ang aking halaman ngayon.
How'd you wait, Miles? So ay binuling ni Barbara na tumutubo. Ngayon, may sarili ng tanim na broccoli si Barbara.
Nakakadiri! Ayoko ng broccoli!
Nakakasuka.
Mag-ingat at lokohin mo ang broccoli mo. Huwag ang iba kundi broccoli, pero...
May idea ako kung paano alisin ang mga ito. Oh, tingnan mo! May pugita! Julie, alam mo na lahat ng kalokohan ay may kaparusahan sa huli at may nakahanda na si Nick para sa'yo.
Ang sarap. Sige, magpahinga at kumuha ka pa.
Hindi! Ang kadiri!
Sa susunod, hindi mo na susubukang umiwas dito.
Wow, fries!
Paalam. Lahat ay masaya.
Oh!
At masarap talaga sila. Pero sandali, hindi sinuwerte si Julie. Mayroon lang siyang isang maliit na pritong patatas. Napakasarap nito pero napakakaunti. Gusto ko pa. Ngayon ako naman, Barbara, pahiram ng konting fries.
Ano? Magtrabaho ka lang. Pwede ba?
Salamat!
Siyempre, kumuha ka. Ha? Naniniwala ka doon. Hintayin mo lang, makakabawi rin ako. Pinapainit talaga ni Julie ang ketchup ni Barbara. Ang sama naman. Spike, masyadong mainit. Kapag tiningnan mo yan, yan ang makukuha mo. Barbara, kailangan mong magpalamig agad.
Hindi kasama ang ketchup!
Mas mabuti na yan. Sige, sapat na ang ketchup ko.
Nick, bantayan mo ang french fries mo o baka wala nang matira.
Ano? Napakasarap. Salamat, Sniff.
Kinain mo lahat ng fries ko. Yan sa'yo. Nick, huwag kang magalit. Hello, malaking lata ng Pringles. At napakaswerte ni Nick.
At si Barbara ay may buong piramide. Talagang mahusay.
Isa lang ang kay Julie at napakaliit nito.
Ayusin natin iyan.
Mas mabuti iyan. Ang sarap. Nick, bakit parang nakapako ka? Ikaw na. Ano? Ayaw bumukas. Dahan-dahan baka mabasag ang tsaa mo. Mukhang hindi mo makukuha ang Pringles mo. Para dyan, may chainsaw ako. Dahan-dahan baka maputol kami. Kaunting hiwa na lang at mabubuksan na ang lata. Nick, isa kang tunay na master. Tingnan mo. Nick, ibuka mo pa ang bibig mo.
Spider, papunta na sa'yo ang mga chips. Sarap. Sa wakas!
Hinga, Nick, Yuko. Oh, ayos lang si Nick.
Gusto ko ng kapangyarihan.
Kakainin ko na ang masarap kong chichirya. Ingat ka sa paghulog mo ng mga bagay na yan. Masakit yon. Ang sarap. Anong namiss ko? Nick, mabuti pang magtago ka na lang sa ilalim ng mesa. Naglalagay si Barbara ng bomba dito. Julie, yumuko ka. Hindi na ako maloloko ulit doon. Wow, handa ka. At si Nick, hindi.
Ingat, may construction tayo. Barbara, itikom mo ang iyong bibig.
Oh! Hahaha. Gumana ito.
Anong nangyari? Minalas na naman si Julie. Isa lang. Magkaibang magkaiba mula sa...
Skittles. Wow, why Barbara, your whole kills this Skittles.
Isa lang ito at napakaliit.
Belly!
Sandali, may naisip ako.
Julie, hindi ako sigurado kung gagana yon pero malaya kang subukan.
Wow! Ang astig niyan. Mas mabuti na.
Wow! Ang sarap, sobrang sarap. Pwede kong kainin ang Skittles magpakailanman. Wow! Ang galing. Nick, turno mo na.
Tingnan mo ang kaya kong gawin. Wow! Ikaw ay toro.
Mga sorpresa, pero kailangan mo pa ng kaunting practice.
Pagod na ako.
Pero alam ko kung sino ang mas maraming Skittles. Nick, sa tingin ko hindi magugustuhan ni Barbara ang ideyang iyan.
Para hindi niya mapansin ang mga kamay na nakahiwalay.
Ito ay mga...
Nako! Aling lasa ang uunahin ko? Ito ba? O ito? Hindi, gusto ko ito.
Hindi ko mapili. Masyadong mahirap. Naisip ko na! Ano yon? Isang lottery na tutulong sa akin pumili ng kulay. Buksan mo. Halika rito.
Iyan ang kailangan ko.
Magsisimula ako sa bird? Ay!
Ang sarap! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto kong subukan lahat ng lasa ng sabay-sabay. Ang sarap talaga!
Ano to?
Ano kaya ang nandito?
Wow! Ito ay isang higanteng Skittles candy. Wow! Ang laki nito at siguro napakasarap. Totoo yan! Napakasarap! Wow! At may sorpresa ito. Mga babae, ihanda ang inyong mga kamay. Sapat ito para sa lahat.
Wow! Ang sarap talaga ng Twix.
Ano? Sige. Ako muna. Ikaw. Mag-ingat ka. May naisip ako?
Julie, mag-ingat ka. Puputulin mo ang lahat.
Paalam. Paalam.
Ang sarap!
Kaya kong kainin ito magpakailanman.
Julie, ang dumi-dumi mo na kailangan mo ng maligo ngayon. Susunod na ako.
Mag-load ng mabilis. Inasikaso mo ang mga pambalot na iyon.
Mo, ang sarap.
May kulang. Mainit na gatas lang ang kailangan natin.
Anong nangyari sa musika?
Wow! Tunay na tsokolating cocktail yan.
Wawa!
Bagay na bagay! Ngayon, ako naman! Wow! Mayroon kang buong pader ng Twix. At kailangan kong gibain ito at buuin muli. Nasaan ang mga gamit ko? Nutella! Yan ang kailangan ko.
Gagawa ako ng tunay na skyscraper na gawa sa Twix.
Nick! Hindi mo dapat iniwan ang mga bata kasama ang iyong mga sanga.
Anong nangyayari? Hindi! Hoy!
Pasensya na, Nick. Ayos lang. Naka-hard hat ako.
Hoy Lola, wag matulog. Ano ako?
Hindi ko... Narito ang unang gawain, mga pancake.
Ano pang hinihintay mo? Magluto ka na!
Ito ang aking signature dish. Huwag tayong mag-aksaya ng oras. Matagal nang nagugutom ang apo ko. Binubuksan na ang kalan. Kukuha tayo ng kaunti. Kukuhanin ang masa. At lulutuin ito. Napakasimple nito. Kaya ang unang pancake ay handa na para sa apo ko.
Nakuha ko na!
Walang pantasya. Gagawa ako ng pinakamatingkad na mga pancake para sa kapatid kong babae. Siguradong magugustuhan niya ang ideya ko.
Buwas at when wa madagdag ilan.
Kulay!
At isa pang patak.
Maxwell?
Mukhang talagang astig. Unang kayon, pumunta na tayo sa kawali. Mukhang handa na ito. Bilisan sa plato bago masunog.
Ang pangit!
Gagawin kong malaki.
Kung sakaling lahat ng nangyayari.
Lahat ng kulay ng bahaghari. Ayusin ko ang mga pancake ng mantikilya at maple syrup.
Paalam.
Masarap. Ang ganda-ganda natin! Napakakulay!
Kaunti para sa kanila.
Marshmallow.
Tiyak na mananalo.
Tama yan. Sarap. Perfecto. Isang pirasong pugad. Nagmaneho na ako. Bling.
Sige.
Magdagdag pa ako ng makukulay na palamuti at maihahain ko na ito. Patamisin ng bongga! Mahirap para sa mga bata na kumain ng matatamis, kaya't lalagyan ko ng dekorasyon ang aking putahe gamit ang isang poached na itlog. Kumuha tayo ng kaserola ng tubig at ilagay ito sa kalan. Siguraduhin gumawa ng whirlpool sa loob nito at ibuhos ang hilaw na itlog sa kumukulong tubig. Yan ang buong sikreto. Magdadagdag ako ng ham sa mga pancake at lagyan ito ng dekorasyong salad. Malapit nang matapos ang ating putahe, maingat na tanggalin ang itlog at ilagay ito sa pancake. Ang huling haplos, budbura ng perehil at maaari mo na itong ihain. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko. Ugh, nakakahiya. Tapos ka na? Sige, subukan natin.
Wow! Ang sarap nila! Siguro sisimulan ko ito. Masarap ito. Grabe, ang puputi ng mga ito.
Halika na.
Napakasarap! Ito ang paborito ko. Kaya ano ang meron tayo dito?
Iyon lang.
Ew, nakakatakot. Hindi ito gagana. Panalo ang makukulay na pancake. Napakasarap! Hurra! Ngayon gusto ko ng pizza.
Oo, sige. Anong meron?
Tara, gawin natin yan. Magandang pagpili.
Una, magtatanggal ako ng isang piraso ng masa. Haluin ko ang tomato paste at ipapahid ng maigi sa ating pizza.
Alam mo.
Kailangan ko itong gawin ng maingat. Ganyan. Mabuti na lang palaging nasa tabi ko ang aking brush. Sa tulong nito, mas mabilis ang pagluluto. Kuskusin ng mabuti ang keso. Magiging napakasarap ito. At sa wakas, kunin natin ang pepperoni. Halos handa na ang pizza.
Ano ang ginagawa mo?
Naku! Ang tanga mo talaga. Wala na ang pizza ko. Ano? Para sa akin ba ito? Maraming salamat! May naisip ako. Gagawa ako ng matamis na pizza at ito ang magiging pinakaastig. Magdadagdag ako ng marshmallows imbes na sarsa.
Ang pizza ay siguradong masarap.
Ano? Mayroon tayo ditong Skittles. Perpekto ito. Gagamitin ko ito para sa palaman.
Perfecto! Naku naman!
Kailangan natin mag-isip ng paraan.
Bagay at gamitin. Uy! May naisip ako! Ang pizza ko ay itim!
Lalabas ako.
Tara na!
Magdagdag ng kaunting tena at ikalat ito sa paligid. Gagamit ako ng brush para dyan. Handa na ang base para sa aking itim na pizza. Kukunin natin ang tomato sauce at ikakalat ito ng pantay sa dough. Malapit nang matapos. Ang ganda ng kinalalabasan. Siyempre, ano ang pizza kung walang keso? Hindi ito maaring sobra. Ayan na. Idadagdag na lang ang mga topping. Sa tingin ko, bagay na bagay ang pagkaing dagat sa ganitong kakaibang pizza. Ang ganda lang. Tingnan mo yan.
Awaltering Mike Ming Chef de Igarin 3,000 pizza sa oven.
Handa na. Ang Marissa's Pizza ay may hahana sa best.
Anong nangyari sa pizza ko? Sira ito!
At ayos ang pizza ko. Kay sarap ng amoy.
Sige.
Panahon na para subukan ito.
Anong klaseng kakaibang pizza ito? Itim ba ito? At bakit may mga shell dito? Yuck! Wow! Napakaliwanag na pizza! Subukan natin. Medyo kakaiba, pero pwede na. Anong susunod? Paborito kong pepperoni pizza! Ang sarap! Panalo ang pizza na ito!
Sura. Pasira niya. Meister Silk.
Ngayon ay nasa sorbetes na ako!
Gagawin kong pinakamasarap na ice cream para sa apo ko. Siyempre, idaragdag ko ang isang cake rito. Naiisip ko na kung gaano niya magugustuhan ang dessert ko.
Sige, magsimula na tayo.
Ang pinakamahalagang bagay ay tadtarin ng husto ang bawat piraso. Kaya kinukuha namin ang mga talim at sinisimula ng paggiling ng cake sa lalong madaling panahon.
Ano yon? Bakit puno ako ng sponge cake? Binata! And just naman we understand several. Pasensya na! Nawalang ako!
Oh, ano pa ang mas simple? Gagawin ko ang pinakamagaling na ice cream.
Oh, perpekto. Gayunpaman, gaya ng dati, oras na para magdagdag ng mga dekorasyon. Kuskusin ko ang balat ng kahel.
Gustong-gusto ng lahat ang kulay dalandan.
Ay. C. Emper dahon ng cement.
Tingnan. Aawin ni Dinner sino. Customers madihay. Oh, ang ganda! Napakita siya ng kalokohan ulit at masaya siya. Kailangan mong magluto ng may pagmamahal. Ito lang ang paraan para maging pinakamasarap ang ulam. Parang may ilang...
May nangyaring mali.
Itong mga modernong, nauusong putahe. Halos tapos na. Kailangan na lang ibuhos ang paborito kong syrup at maipapakain ko na sa apo ko.
At ayun na nga, maganda.
Ayos na ang sorbetes.
Tapos na.
Pakilagay na lang sa mangkok.
Natitira lamang. At racket, oo, sa tingin ko nasa tamang landas ako, mukhang astig. At whipped cream. Gustong gusto ito ng kapatid ko. Wow! Kukunin ko ang Skittles pang dekorasyon. Ang liwanag nila, ang ice cream ay magiging pinakaisang. At pati na rin ang ilan sa aming paboritong Oreos at magdagdag ng matamis na...
Malakas. Ay kulang.
Wow, tsokolate na syrup. Pwede bang humiram? Sige. Ayos, tapos na ang huling bahagi.
Salamat.
Nakuha ko na! Handa ka na bang ipakita ang iyong ice cream? Sige lang. Saan magsisimula? Wow! Ang daming bagay! Subukan natin ito. Ito ang pinakamasarap na ice cream sa buhay ko. Sobrang sarap! Kaya, ano ang meron tayo dito?
Bakit may dahon dito? Medyo kakaiba. At...
Huwag na natin isama. Ano ba yan? Katakot-takot. Ayoko itong kainin.
Hoy, ikaw!
Subukan natin ang isa pa! Oh, ang weird. Ang sarap pala.
Aba, grabe.
Ang nanalo ay itong sorbetes.
Salamat sa panonood.
Nanalo ako! Tara na!